Watawat ng Pilipinas na sumisimbolo sa bayanihan ng bawat Pilipino, nakataas ngayon sa mga pampublikong lugar. Kasama natin sa balita si Radyo Chill Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aldo, nakataas na nga sa mga pampublikong lugar itong pambansang watawat ng Pilipinas ngayong National Heroes Day o Araw ng Mga Bayani. Ito ay alinsunod sa Republic Act number nine four nine two sa pamamagitan ng Memorandum Circular twenty twenty-five zero eight five kung saan inatasan ng Department of the Interior and Local Government na tiyakin nakapwesto ng maayos ang Philippine flag na sumisimbolo sa pagkakaisa o bayanihan ng bawat Pilipino. May temang isang diwa, isang lahi, isang bayanihan na katatampukan ng katapangan at kalayaan ng Araw ng Mga Bayani ngayong taon. Una nang nanawagan ng D I L G sa sambayanang Pilipino na panatilihin ang pamana ng bayaning buhay sa pamamagitan ng serbisyo at pagmamahal sa bansa. Samantala, inaasahan naman mamaya itong kaliwat kanang kilos protesta naman ng iba't ibang progresibong grupo ngayong National Heroes Day. Bukod dito, magkakasa naman ng mga lokal na pamahalaan ng job fair o kabi-kabilaang job fair ngayong holiday. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Chill Emprido.